Hindi sa iba. Sila, hindi sila makakapagsalita kung hindi nila hawak yung kanilang mga mga gadgets nila, tsaka kung sino-sino yung bumubulong.
gadgets,
Isip-isipin po, sa kabubulong nila, may pas yan eh, may pas yan eh.
Nako, nasa Pumasok tuloy sa balisasa.
Oo.
Hindi ho ba?
Nakapasok ngayon sa balisasa.
Oo, hindi ho ba? Nakapasok ngayon sa balisasa. Oh, wala na akong magagawa. Wala akong magagawa sa inyo. Kasi ang pinag-uusapan, desisyon ng Supreme Court.
Aba!
Oo, yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Oo.
Ngayon ko lang, oo nga. Oo nga.
Kulay Pilipino.
Si Hontivirus pala eh, si Hontivirus. <laughs> Oh, Senator Marcoleta, huwag na magganyan, ha?
Kulay kaligatan nga pala, no?
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Oo.
Pasensya na po kayo sa dalawang kasama ko na nag-uulyanin na po.
<laughs>
Kaya sana po ay masaya po kayong
Aha.
Bayan, grabe, Sen. Ay, ibang klase ka. Ay, yung pangangampanya ng mga kasama namin dito sa Sulit, bawat botong ibinuhos namin sa'yo, eh talagang bawing-bawi kami. Anong Miyerkules, nakita namin mag-perform ang isang ika nga, Rodante Marcoleta, iba ho, mga kababayan. Doon ho natin nakita na kung saan, kung sakaling magkaroon tayo, ha, mapalitan lahat ng kongresista at mga senador, magkaroon ng paninindigan kagaya nitong si Senator Rodante Marcoleta.